Hi, mga ka-creator. Palagi ka bang nag-iisip, bakit kaya hindi effective ang content ko? Gumagawa ka ng posts, reels, videos, pero parang walang nangyayari. Walang sales, walang sign-ups, walang engagement. Relate, di ba? Kung oo, this video is for you. Ngayon, pag-uusapan natin ang sikreto para gumawa ng content na hindi lang basta maganda, kundi content na talagang nagko-convert. Una sa lahat, kilalanin mo ang audience mo. Sino ba talaga ang kinakausap mo? Ano ang mga pangarap nila? Ano ang mga problema nila na kaya mong solusyonan? Kapag malinaw sa iyo kung sino sila, mas madali kang makakagawa ng mensahe na tatagos sa puso nila. Huwag kang manghula, mag-research ka, magtanong, makinig. Ang tunay na connection ay nagsisimula sa pag-unawa. Pangalawa, mag-focus sa pagbibigay ng value, hindi sa pagiging viral. Oo, masarap sa pakiramdam na mag-viral. Pero ang tanong, nakatulong ba yun sa business mo? Ang content na nagbibigay ng tunay na solusyon, inspirasyon o kaalaman ay mas nagtatagal at bumubuo ng tiwala. Isipin mo, paano makakatulong ang post na 'to sa audience ko? Anong problema ang nasosolusyonan nito? Value over virality, always. Pangatlo, gamitin ang kapangyarihan ng storytelling. Mahilig tayong mga Pinoy sa kwento, di ba? Kwentuhan mo sila. I-share mo ang journey mo, ang mga pinagdaanan mo, ang mga natutunan mo. Kapag nakikita nila ang sarili nila sa kwento mo, mas madali silang makaka-relate at magtitiwala sa'yo. Gawin mong authentic at personal. Hindi kailangang perpekto, kailangan lang totoo. At ang pang-apat, na madalas nakakalimutan ng marami. Laging maglagay ng malinaw na call to action o CTA. Pagkatapos nilang basahin o panoorin ang content mo, anong gusto mong gawin nila? Click the link in my bio. Sign up for my newsletter. Send me a DM for inquiries. Maging direkta at malinaw. Huwag mong i-assume na alam na nila ang susunod na hakbang. I-guide mo sila. Ayan ang apat na susi. Kilalanin ang audience, magbigay ng value, magkwento, at maglagay ng malinaw na call to action. Simple lang, di ba? Pero I promise you, kapag in-apply mo to, makikita mo ang malaking pagbabago sa results mo. Hindi ito magic, ito ay strategy. Sana nakatulong ito sa'yo. Kung may natutunan ka, please give this video a thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang tips para sa mga creators na tulad mo. Hanggang sa susunod, keep creating with purpose.